Ang binhi ay ang salita ng Diyos. O pagpalagay na rin po natin, ang binhi ay ang ating Panginoong Hesukristo. Papaano po natin tinanggap ang ating pong Panginoong Hesukristo? Sa iba po, yung sa tatlo, ay ipagpalagay na po natin, wag na po natin gamitin. Ano po? Dito lang po tayo sa matabang lupa. Ano po? Tayo yung mga matabang lupa. Binagsakan tayo, tinanggap po natin ang salita ng Diyos. At ito po ay lumago sa atin. Ngayon, sa paglago nito sa atin ay ibahagi natin. Ibigay din natin sa ating kapwa ang salita ng Diyos, ang kaharian ng Diyos, ang langit ng Diyos. Kaya nga po, sa pagdalo po natin ng bawat misa, ano po, nandito po yung paglago ng ating sarili, ng ating buhay pananalangin, buhay pananampalataya, buhay espiritual. Dahil ang salita ng Diyos, ito ang humuhubog sa ating buhay bilang mga mananampalataya at nagpapalakas ng ating pananampalataya.